Ang ating tatalakayin sa bidyong ito ay tungkol sa isang batong marka na hugis pagong kung saan ito ay natagpuan ng ating ka-TH sa kanyang site o lugar. Kaya ang nais niyang malaman dito ay kung ano ang nais ipahiwatig ng batong marka na ito. Bago tayo magpatuloy, para sa mga gustong magpabasa ng kanilang mga natagpuang marka, maaari ninyong ipadala ang mga larawan ng mga ito sa aking email address na elmozugwalt@gmail.com. Sa larawan na ito ay nakikita natin ang aktwal na larawan ng batong hugis pagong na nakita ng ating ka-TH sa kanyang site. Maliban sa batong hugis pagong ay merong mga malalaki at lumang puno sa paligid nito. Maaaring ang mga punong ito ay may pagkakaayos bilang marka. Kaya para sa ka-TH natin dito ay mas makakabuti kung ikaw ay gumawa ng sketch map ng iyong site dito. Sa sketch map mo na ito ay dito mo ilagay ang mga detalye ng iyong lugar tulad ng mga lumang puno na ito at mga markang iyong natagpuan. Dahil sa pamamagitan nito ay mas magiging madali ang ating pagtukoy sa tamang kinalalagyan ng nakatagong mahalagang bagay sa iyong lugar. Mapapansin natin na ang batong hugis pagong na ito ay wala siyang mga paa. Maaring meron itong buntot, pero sa anggulo na kuha ng ating ka-TH sa larawan na ito ay wala tayong makita. Tanging ang ulo at katawan nito ang malinaw na ating nakikita. Pagdating sa mga batong hugis pagong na marka, ito ay nagtuturo ng isang direksyon at lokasyon na siyang ating hukayin. Dahil sa kadalasan, kapag pagong na marka ang ating nadatnan sa isang lugar, ibig sabihin ay malapit lamang dito ang nakabaong deposito. Matutukoy natin ang direksyon at lokasyon na ipinapahiwatig ng isang batong hugis pagong na marka sa pamamagitan ng kanyang ulo. Kung saan ito nakaharap ay ang direksyon na siyang ating susundan at kung saan naman lumapag ang kanyang paningin ay ang lokasyon naman na siyang ating hukayin.
Ngayon, base sa aking pagsusuri sa batong hugis pagong na ito, ay masasabi ko na dito lamang sa gilid na ito, katapat ng kanyang ulo ang siyang ating huhukayin. Pero bago natin ito subukang hukayin, ang isang batong hugis pagong ay hindi pwede na agad natin itong sabihin na isa itong lehitimong marka. Sadyang marami sa ating paligid ang mga batong hugis pagong at ang mga ito ay hindi ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Kaya para ating makumpirma na ang batong hugis pagong na ito ay isang lehitimong marka, kailangan nating kumalap ng mga marka sa paligid nito. Makakatulong na rin kung ang lugar na ito ay may kasaysayan kung saan ay may napadaan o pansamantalang nagkampo dito na grupo ng mga sundalong Hapon. Kung sadya naman na wala talaga tayong makitang ibang marka sa paligid ng lugar na ito, maaari pa rin nating subukan na hukayin dito sa tapat ng ulo ng batong hugis pagong na ito. Kapag hinukay natin ito, dapat na meron tayong mahukay na isang buried marker sa loob ng lalim na mga 5 talampakan. Bago tayo magtapos sa bidyong ito ay basahin natin muna ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na nais magpa-shoutout. Shoutout kay ka-TH na si Regan Francisco na tiga Guillermo Morong Rizal. Shoutout kay ka-TH na si Paul Villanueva na tiga Kalinga Province. Shoutout kay ka-TH na si Dolph Cornell na tiga La Union. Shoutout kay ka-TH na si Mocking Panda Sports na tiga Maabon. Shoutout kay ka-TH na si John Michael Samurai na tiga Surigao City. At hanggang dito na lamang tayo sa bidyong ito. Ako si Elmo Zugwalt na nagsasabing tayong mga treasure hunters ay hindi marunong sumuko sa paghahanap sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita.